So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung ano nga ba ang mangyayari kapag ka nag-R T S or nag-return to sender yung item na pinadala mo sa L B C. So paano yun? Simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, ibig sabihin kapag ka nag-R T S or nag-return to sender, ibig sabihin hindi pinick up or hindi kinuha ni receiver or ni buyer yung item na pinadala mo sa L B C. Kapag ka hindi kinuha ni buyer or ni receiver yung item, babalik ngayon yung item doon sa nagpadala kay sender. Kaya yun yung tinatawag na R T S or return to sender. Ayun guys, no, bali sa L B C naman, no, hindi lang naman yan isang beses nag-a-attempt na ipadala yung item kay receiver, no. Usually umaabot ang pag-deliver ni L B C, no, ng tatlong attempt. Ayan, ibig sabihin, hindi lang isang attempt yung ginagawa ni L B C para i-deliver yung item, umaabot din siya ng tatlong attempt. Ngayon, sa tatlong attempt na yun, kapag ka wala talagang kumuha ng item, ayan, ibig sabihin si L B C, ibabalik na ngayon yung item doon sa nagpadala. Ayan, mag-R T S na siya. Mas maganda rin na i-monitor nyo yung status ng item na pinadala nyo sa L B C para ma-check nyo, no, kung nakakailang attempt na ba si L B C, para kung may problema man kay receiver, patatawagan nyo kaagad si receiver kung bakit hindi niya pinipick up yung item. Madali lang naman siyang i-monitor, no? Pupunta lang kayo sa tracking website ni L B C. Ayan, pupunta lang kayo sa website na yan para ma-check nyo kaagad yung tracking at yung status ng item na pinadala nyo sa L B C. Bali nung nakaraan nga ay nagpadala ko sa L B C pero hindi ni-receive ni receiver, kaya bumalik sa akin yung parcel na pinadala ko sa L B C. Ayun, bali nung bumalik sa akin yung item ko na pinadala sa L B C, bali hindi ko na na-refund yung shipping fee na binayaran ko, no? Kapag ka nag-return to sender yung item na pinadala mo sa L B C, ayan, wala kang refund na matatanggap doon sa shipping fee na binayaran mo. Kaya kung ikaw ay nagpadala ng malaki, tapos sa malayong lugar, tapos mabigat, tapos mahal na item sa L B C, tapos kapag ka nag-R T S yun, no, wala kang refund na matatanggap sa L B C. So mas malaking hassle sa atin yun, no, kapag tayo yung nagpadala. Kasi kapag ka mas malaki yung item, tapos mabigat, tapos sa malayong lugar mo ipapadala, mas malaki yung shipping fee na babayaran mo. Ayan, pwedeng umabot yan ng libo. Kaya kung hindi yan i-receive ni receiver at babalik yan sa'yo, or kung mag-R T S yan, hindi mo na ma-refund yung shipping fee na binayad mo. So yun yung talo sa atin, no, kapag ka ikaw yung sender, no? At kapag ka hindi kinuha ni receiver yung item na pinadala mo. Ayan, kaya dapat siguraduhin natin na yung buyer or yung receiver natin na pagpapadala ng item, dapat maayos kausap. Kasi kung hindi maayos kausap yung receiver or yung buyer, no, ang kawawa yung sender, no? Kasi mag-aabono siya ng shipping fee, matatalo siya ng shipping fee na hindi na babalik sa kanya.
Ngayon, para maiwasan yon, no, ang ginagawa ng iba, nagpapa-down payment sila doon sa item. Bali, magda-down si receiver ng partial na payment doon sa sender para doon sa item. Ngayon, yung kulang, yun yung i C O D C O P nila. Ayun, bali yun yung unang technique, no? Uh, humingi ka ng down payment doon sa receiver or kay buyer. Kasi usually naman kapag ka merong down payment na, na binayaran sa'yo si receiver, usually pinipick up nila yan, no, yung item na pinadala mo. Kinukuha nila yan sa branch, tapos uh, binabayaran talaga nila. Para ma-sure lang, no, at safe yung transaction na pipick upin talaga yung item na pinadala mo. Ngayon, ang pangalawang technique dyan, no, pabayaran nyo na kaagad ng buo yung item, no, doon sa receiver. Ayan, para ang i C O P C O D nyo na lang yung shipping fee. Ayan, kasi kapag ka binayaran na ni receiver or ni buyer yung halaga ng item kay sender doon sa nagpadala, siguradong pipick upin niya na yung item. Bali yun yung pangalawang technique, no? Pabayaran nyo na kaagad ng buo yung item kay receiver, bali ang C O P C O D nyo na lang yung shipping fee lang. Ayan, para siguradong pipick upin ni receiver yung item sa L B C. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.